Hello mga idol. Mayong hapon, magandang hapon sa inyo mga idol. Dito ako sa gi malinis dito mga idol, oh. Gi ano ng bako, pinatag ng bako mga idol. Dito. Hmm, pinatag. Yan. Yan mga idol, pakita ko sa iyo likod ng barracks ng mga boy, saka malapit sa ay manok. Malawak pa dito, pwede pang tayuan ng building dito mga idol. Oh, yan. Shout out sa inyo mga idol. Magandang magandang hapon. At God bless sa inyong lahat. Ito, nagbibideo ako dito mga idol kay pakita ko, pakita ko lang yung <laughs> bakante nila mga idol, lote. Dito. Kay malinis eh. Doon sa taas sa may likod, <laughs> may bakante pa doon pero puro niyugan. Niyugan doon. Hindi building. Niyugan. Oh, yan. Dito ako idol. Ito yung barracks ng <laughs> mga boy. Tatlong barracks nila dito. Yung malapit sa kusina, meron doon sa taas. Oh, tatlo silang grupo dito. Ito, isang vlogger naglalaro ng ano. Isang vlogger yan mga idol.
M L.
Si Katios Vlog. Oh, yan.
Katios Vlog.
Ayan. Subscribe yun na mga idol.
Pa-subscribe, Katios Vlog.
Ayan, hindi nagba-vlog.
Thank you very much.
Hindi nagba-vlog mga idol kasi naglalaro siya. Hindi mo pwede maistorbo. <laughs> Ah, dito ako idol ha, sa mga mga hindi pa nagbisita sa bahay ng ano. Ayan mga idol. Follow nyo ng F B page ko mga idol. Yung YouTube channel ko, yung Bords Idol Vlog. Subscribe. Ayan mga idol, oh. <laughs> Sigaw na sigaw mga idol. Hmm. Nagkarga ng ano, patayng manok mga idol. Hmm. Nagkarga ng patayng manok. Ayan si Yoy. Si Yoy. Ayan. Ayan sila mga idol. Si ano, marunong na mag-drive ng boy mga idol. <laughs> Sige. <laughs> Ayan mga idol, oh. <laughs> Baho mo, Bok!
Nagagos pa yung tubig kanina. Ito tayo na. Yan. Yan yung mga dinidiligan ko mga idol, oh. Yan mga dinidiligan kong halaman kasi wala nang ano dito eh, yung di na tinitirahan ng boss namin yung bahay dito. Nahakot-hakot na yung mga halaman dito. Kung naiwan, yun yung dinidiligan ko mga idol. Ito bahay nila mga idol, oh. Yan. Bira na lang sila pumupunta dito mga idol kasi may bahay na sila sa Maynila. Marami na silang bahay. Dati, yan palang bahay nila, dyan sila nananatili. Ngayon, marami ng bahay kaya <clears throat> andun na sila. Meron pa silang naiwan ditong mga ano, pwede ka mag, mag ano, mag-exercise umaga. Yung mga ano niya, doon sa, ayun oh, merong exercise din yan doon, oh. Yung iba nandito, yung baksinganan. Ayan. Ito. Ayan. Ito, baksinganan. Mag-exercise ka dito umaga. Pwede. Yan oh, na yung ano, hindi na nagagamit mga idol, oh. Yung pwede kang tumakbo. Ito, ang katulad nila ni Pacquiao. <laughs> Ang ginaganon-ganon. Saka ito. Yan mga idol, yan oh. Oh. Yan. Meron. Ito. Ah, dito tingnan natin dito sa kuan. Ito mga idol. Yung pagpalaki ng braso. Nandito. Yan. Ito. Yan. Mga idol, yan oh. Upo ka lang dyan. Ayan, upo ka dyan. Ayan, dyan ka mag ano, magpaganon-ganon. Ayan oh. Ayan. Yung mag, uh, gustong mag-exercise dito sa mga mga trabante. Pwede. Ayan, dito na lang mga idol. Shout out uli. Magandang magandang hapon sa inyo lahat. God bless.